A proceeding is not just the filing of an impeachment complaint. It is the entirety of the procedure. Kaya nga proceeding. Present tense, eh, proceeding, di ba? Kaya nakikita ko na parang ini-stretch na nila yung ibig sabihin nito para lang mabigyan ng pagkakataon itong si Sara Duterte na hindi ma-impeach o hindi ma-convict. At nakakabahala talaga na alam natin na twelve of these judges, if not thirteen, I think nakita ko twelve, may nakita ko thirteen, pero alam ko twelve, are Duterte appointees. twelve of the thirteen votes are Duterte appointees. Kaya pala ang lakas ni Digong, Tatay Digong ng mga D D S, na sabihin na gusto niya ang trial para sa kanyang mga krimen ay dito sa Pilipinas. Haharap daw siya sa kahit anong korte sa Pilipinas. Tapang niya pagdating sa korte ng Pilipinas pero hindi daw siya haharap pag sa korte na hindi sa Pilipinas. Bakit kaya? Napapaisip na ako tuloy eh. Hmm. Dagdag mo pa dyan na sinasabi nga yung sa isabong mga missing sabungeros. Ano yung sinabi ni D O J Secretary Remulla na ang sinabi sa kanya na malakas ang mga kalaban, na sobrang lakas na kaya nilang bilhin ang Supreme Court. Kaya nilang, kayang-kaya nila ang Supreme Court. Kaya nung panahon ni Duterte, walang ni isang nahuli sa mga pumatay dito sa mga sabungeros. Ganyan po nakikita nyo na compromise ng ating Supreme Court. Our justice system is compromised. This is a case for why nadala sa I C C si Duterte dahil pag nakialam ang Supreme Court, hindi mangyayari yan. Hindi makakakuha ng hustisya ang ordinaryong Pilipino, ang taong bayan.